Hindi ko na kaya yung sakit, kaya dadalhin na namin <laughs> sa hospital. Ito. So, ito na yung gamot ko, guys. Gamot sa aking ano. Ito na yung aking gamot. Ayan. Guys, tignan nyo. After kong lagyan ng gamot, ayan, lumalabas na yung nana galing sa loob. Ayan yung masakit. Ayan, ang sakit. Oh, tignan nyo. May nana. Kita nyo. Guys, magpapabutas tayo kay Papa ng tenga. May nabili akong ganyan. Dream Touch na pambutas sa tenga kanina. Ayan, tatlo, 2,000 yen ang bili namin. So, ayun. Sana hindi siya magkamali, aba. <laughs> Papabutasan natin siya dito. Ayan. Palamigin muna natin.
いい？
Iyo.
よ。
Ay. Ita! Guys, tignan niyo yung tenga ko. Namamaga. 1 week na siya. Nagsimulang sumakit kahapon kasi nasagi ko. Itay. Ang sakit. Okay ka lang. Okay lang kaya to, guys? やばい。心配。心配になっちゃった。Tignan niyo yung tenga ko, guys. Ito na siya. Ito. Tignan niyo yung tenga ko, guys. Hindi ko na kaya yung sakit, kaya dadalhin na namin <laughs> sa hospital. Namamaga.
Hindi ko makita yung sa likod. Ang itsura. Ayan na siya. Ayan. Dalhin natin sa hospital. <laughs> Diyos mio, Marimar. Ito. So, ayan na siya. Pinahiran ko na agad ng gamot. Ito. Three times a day naman to. So, ngayon ay 3 o'clock, magti 3 o'clock ng hapon. Pinahiran ko siya ng mga 2. Ayun. Pagka-uwi namin, pinalagyan ko sa asawa ko. Tsaka uminom agad ako ng gamot. Kasi nga makirot talaga, guys. <laughs> Makirot siya. At sinabi pala ng doktor na, ano, hindi daw talaga dapat nilalagyan ng hikaw dyan sa may cartilage banda. Kasi nga prone talaga siya sa, ano, infection. Oo. So, sinabi niya na pag hindi pa daw gumaling, tanggalin ko na lang daw yung hikaw. <laughs> Oo. So, yan, sana gumaling siya. Oo. Kasi ambisyosa. Gusto maghikaw <laughs> kung kailan tumanda. Ayun. So, ayun guys. Yun lang. Sigurado gagaling na yan kasi may antibiotic na ako. Ayun guys. Ano, may nabili pala kami dati sa ano, sa may Donki. Sa may tabi ng mga nabili naming hikaw. Ito, yung parang yung nilalagay pang sterilize sa ano, sa tenga ba? Or sa hikaw. Ayun, binili namin to nung nagsimulang sumakit. Hindi naman siya, hindi humupa yung sakit niya. Kaya, ngayon nga kanina pumunta kami sa hospital. Tapos ayun, nagpa-check up kasi nga sobrang sakit na yung tenga ko. Tsaka feeling ko ba, namamaga pati yung mukha. <laughs> So, ayun. Ang price pala nung, ano, nung check up ko sa hospital. So, sa Hanyu Byoin kami pumunta, guys. So, ayan, papakita ko sa inyo kung magkano yung nabayaran namin sa hospital. Ayan, chotto matte. So, ayan, yung binayaran namin sa hospital. Yun, 440 yen lang. 440 yen lang. Ang mura pala. OMG. Mas mahal pa yung nabili namin sa Donki na, ayan, pang-sterilize. Ano to? 900 yen plus. Tapos yung tax pa. Baka 1000 yen na to. Ayun. Tapos yung binayaran namin sa gamot, Ito lang. 1,000 yen. Sen yen. O, diba? Hindi pala masyadong mahal. Kala ko naman mahal. <laughs> Buti na lang. Ayun. Mas mahal pa nga to. Diba? So, yan. Yan yung mga gamot ko na iinumin for 10 days. Yung sa kirot, pag hindi naman na siya kumikirot, pwede din daw stop. Yung antibiotic lang, dapat tuloy-tuloy for 10 days. Tapos ito, yung pang ano, pampahid. So, ayun. Sa gamot, 1,000 yen. Sen yen. Ayun. Mas mura pa kaysa dito. Mahirap lang pumunta sa Byoin, sa hospital kasi nga napakatagal. Pumunta kami ng mga, siguro mga 9. Natapos kami mga 2 o'clock na. Ayun. Kailangan mo lang talaga ng pasensya, ng mahabang oras. Guys, tignan nyo. After kong lagyan ng gamot, ayun, lumalabas na yung nana galing sa loob. Ayan yung masakit. So, yung gagawin natin ngayon, huhugasan natin. Tapos, lalagyan natin nung binili natin sa Donki na pang, ano, ano ba yun? Pang cleaning. Ayun, saka tayo maliligo. Saka natin lalagyan ulit ng gamot. Ayan, sakit. Oh, tignan nyo. May nana. Kita nyo. Ito. So, ito yung gagamitin natin pang disinfect after natin hugasan. Saka tayo ulit maliligo. Kasi kailangan natin tong i-wash out ulit. So, ayun na siya, guys. After nating mahugasan, tsaka nilagyan natin ito pang disinfect sa ating sugat, tsaka sa muna rin sa may hikaw daw. So, ayan. Saka tayo maliligo para ma-wash out din yan. Ayan. So, ayun, guys. Pangalawang araw ng medication ko. Ito siya. Lumalabas yung mga nana-nana. Hindi na siya sumasakit, pero tignan niyo, namamaga pa rin siya. Ayun.
Namumula pa rin. Ayan. <clears throat> Mamaya-maya, huhugasan ko ulit siya. Tapos lalagyan ulit ng ano, nabili natin sa Donki. Yung pang-sterilize. Saka natin ulit huhugasan. So, dalawang beses natin huhugasan. Before, tsaka after. Kasi nga kailangan natin hugasan muna to. Tignan nyo naman. Nagnanana. Kailangan muna natin tong i-wash out. Ayun. Para mapahiran ulit ng gamot. Yung galing sa hospital naman. So, ayun guys. Medyo okay na. Pang second day ngayon. <laughs> Ayun, hindi na siya masyadong masakit gaya nung dati. Na talagang pag hindi mo siya inuman ng gamot, talagang kumikirot-kirot.
Ayan. Uminom na ako ng gamot. Yung antibacterial. Yung pang sakit or pang kirot, hindi na ako uminom kasi hindi naman na siya makirot. So, ayan, pangalawang araw pa lang, pero tingnan nyo, nawala na konti yung pamamaga. Ang daming lumabas, diba, na parang yellow-yellow kanina nung paggising ko. Tapos yun, hinugasan ko. Tapos nilagyan ko ng ganito. Saka ko ulit hinugasan after 5 minutes. Tapos pagkahugas ko, kailangan punasan mabuti. Saka nilagyan ng, ayan, yung nireseta dun sa hospital kahapon na ointment. So, ayan, nilagyan ko na siya. Ayan. Gumanda na talaga yung pakiramdam ko, guys. Ayan.
Ayan guys, good morning. Pangatlong araw ngayon ng ating medication. So ayun. Ito na yung aking tainga. Ayan, hindi na talaga siya kumikirot. Tsaka umiimpis na rin siya. Nawawala na rin yung pamamaga. Medyo namumula-mula lang siya. Ayan. So, ayan, same routine. Huhugasan natin mamaya. Papahiran nung pang-disinfect. Tapos, lalagyan ng ointment. Tsaka, syempre, iinom ng antibiotic. Oo. So, yun. Feeling ko magaling na siya, guys. <laughs> Kahit hindi na natin tatanggalin yung hikaw gaya ng sinabi ng doktor. <laughs> Kasi nga pag hindi daw maging okay, tanggalin na lang daw yung hikaw. Para ano, para gumaling. <laughs> So feeling ko naman hindi na natin yan gagawin kasi umu-okay naman siya araw-araw. So yun guys.
So yun, nahugasan na natin guys. Lalagyan natin ito. Tapos huhugasan natin ulit. So yun, hinugasan natin ulit. Tapos nilagyan na natin ng gamot galing sa hospital naman. Yung ointment. Pinalagyan ko sa asawa ko kasi hindi ko makita sa likod. So, yan. Hello guys, good morning. Ngayon ay April 29. Ayun. So, ngayong umaga yung last na inom ko ng antibiotic. So, ito na yung aking tenga. Ayan. After 10 days ng aking medication, ayan, ito na siya. Ayan. Nawala na yung pamamaga. Ayan. Ayan, sa likod. Kita niyo ba? <laughs> So, ayan guys. So, ayan. So, ayan guys. After 10 days, ito na siya. <laughs> Guys, after 1 month and 3 days, ayan, fully recovered na yung aking tenga. At pinalitan ko na rin yung hikaw na pinambutas. So, ayan, ito na yung aking tenga ngayon guys. Ayan. Wala na yung pamamaga. Wala na yung nana. Ayan. At higit sa lahat, napalitan ko na yung hikaw. <laughs> Ayan. May butas na ako talaga sa aking cartilage. <laughs> Dati pa talaga gusto ko nang magkaroon ng butas dyan. Ayan. Kasi nga gusto kong gamitin yung mga maliliit kong hikaw. Tsaka actually gusto ko pang pabutasan at may nabili nga akong dalawa pang pambutas, diba? Kaso lang dahil nga sa trabaho ko, sa Ano, bilang isang caregiver, ayun, hindi pwede yung naghihikaw doon. So, muli, <laughs> hindi natin mapapabutasan dito. Ayun, hindi natin magagamit yung nabili kong dalawa pang pambutas. しょうがないね. So, ayun guys, at least may isa tayong napabutas dun sa taas. <laughs> Yatta. Okay na yan. <laughs> So, ayun guys. Maraming salamat sa panonood. Bye!